Ang video na ito ay para sa educational at entertainment purposes only. Hindi natin sinasabing masama ang buffet o illegal ang strategies nila, normal at legal itong business tactics para makabawi sa gastos. Hindi rin lahat ng Eat All You Can ay gumagamit ng ganitong methods. Ang goal lang ng content ay turuan tayo kung paano gumagana ang psychology of marketing at eating habits para maging mas matalino at mindful tayo sa pagpili at pagkonsumo.
Tuwing kumakain ka sa Eat All You Can, feeling mo bang ikaw ang panalo? Kasi ang dami mong makakain, iba't ibang masasarap na pagkain, at sulit na sulit ang binayad mo? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na kahit lamunin mo pa ang buong buffet, talo ka pa rin? Oo, hindi lang tiyan ang pinupuno mo sa buffet, kundi mga ilusyon. At ang masakit, hindi mo ito napapansin. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ibubunyag ko sa iyo ang limang paraan kung paano ka niloloko o mas tamang sabihin na nilalamangan ng Eat All You Can restaurants. Hindi para siraan sila, kundi para magising tayong lahat sa psychology ng pagkain at maging mas matalino sa pera at kalusugan.
Una, the hunger illusion. Pinapagutom ka bago ka pa pumasok. Napansin mo ba paglabas mo ng sasakyan at paglapit mo pa lang sa mga buffet, ang bango na? Yung tipong kahit busog ka, bigla kang gugutumin. Hindi yun aksidente. Yun ang tinatawag na hunger priming. Ginagawa nila ang ambience, ang amoy, ang liwanag, at mga pagkain na nakikita mula sa labas para i-trick ang utak mo na mas gutom ka kaysa sa totoong nararamdaman mo. Pero kapag nasa loob ka na, biglang wala na ang amoy. Bakit kaya? Kasi gusto nilang gutom na gutom ka bago ka pumasok pero ayaw nilang manatili kang gutom sa loob. Kapag wala ka ng gana, mas kaunting pagkain ang mauubos mo. May chance na hindi mo pa makain yung mga mamahaling pagkain. Mas panalo sila.
Pangalawa, the food layout trap. Una ang mura, huli ang mahal. Tingnan mo ang layout ng kahit anong buffet. Sa unahan, ang kanin, pasta, tinapay, sopas. Minsan may gulay pa for deception. Sa middle section naman, fried stuff, chicken wings, tempura na puro breading, fish fillet, hot dog masquerading as gourmet. At sa end section, andun na yung shrimp, steak, sushi, roast beef at iba pang premium items. Alam mo kung bakit ganito? Dahil ang utak ng gutom na tao, gustong kumuha ng kahit ano agad. Kaya lahat ng mura nilalagay sa unahan para pagdating mo sa mahal, busog ka na. At hindi lang yon. Kapag mas marami ng laman ng plato mo, bumabagal ang impulse mo na kunin yung premium kasi nanghihinayang ka kung iiwanan mo ang unang laman para sa round 2. Resulta, mas mura ang nauubos mo, mas makakatipid sila.
Pangatlo, the tiny plate strategy. Parang madami pero hindi pala. Ever wondered bakit maliit lagi ang plato sa Eat All You Can? Hindi dahil cute, hindi dahil portion control, hindi rin dahil minimalist aesthetic. Ito ay tinatawag na plate illusion. Kapag maliit ang plato, mas konti ang makukuha mo. Bago ka makarating sa dulo, punong-puno na ang plato mo. Paulit-ulit kang babalik sa buffet line hanggang sa mapagod na ang katawan mo. At maaring hindi mo na nakuha mga tunay na sulit. Yung mga expensive at premium items, hindi mo pa natitikman e nauubos na ang espasyo sa plato mo. Ang apat, the time pressure. Kaya 1 hour and 30 minutes lang. Ito ang trick na hindi alam ng karamihan. Bakit karamihan ng buffet may time limit? 1 hour and 30 minutes only. Minsan 1 hour nga lang. Bakit exactly ganyan? Dahil ayon sa food psychology studies, ang isang tao, maximum 20 to 30 minutes lang ang peak eating speed. Paglampas nun, bumabagal na. Tapos magpapahinga ka muna. Pagtapos nun, kukuha ka naman ng pang round 2, 3, 4. Kaya nilalagyan nila ng time limit para hindi ka makarecover, hindi ka makakapahinga, para hindi ka na makabalik sa huli. At syempre kung mabilis kang matatapos, mas mabilis silang makakakuha ng bagong customer, mas malaking kita. Ang lima, the unlimited shrimp marketing. Pero bakit parang bihira? Alam mo yung malaking signage sa labas na "Unli shrimp, unli sushi, unli samgyup"? Pero pagtingin mo sa tray, isang piraso na lang ang tira? Ito ang pinaka-classic, the scarcity illusion. Ginagamit nila ang mahal na pagkain para hilahin kang pumasok. Madalas kinokontrol nila, pinapatagal ang paglabas o nilalagyan ng mas maraming gulay, breading o kanin. Mas marami kang makukuha, hindi nila gustong mangyari yan. Ang totoo, marketing strategy lang nila yan. Hindi talaga unlimited dahil limitado lang ang unlimited. Anim, the big secret. Alam mo kung bakit sila ang laging panalo? Kasi ang average na tao, kaya lang kumain ng 150 to 250 pesos worth ng pagkain. Pero ang bayad sa buffet, 499, 699, 999 o minsan mas mahal pa. Kahit mag-shrimp ka pa, kahit mag-beef o kahit mag-crab ka pa, mas malaki pa rin ang kita nila.
Sa dulo, hindi naman masama ang eat all you can. Business strategy lang talaga sila. Tayo dapat ang nakakaalam ng laro. Dapat maging matalino, hindi yung lamon lang ng lamon para lang makasulit. Dahil minsan, sa sobrang habol natin sa sulit, tayo ang napapahamak. Sa tiyan, sa kalusugan, at sa bulsa.
Kung gusto mo pang matuto ng mga tip na kayang magbago ng takbo ng buhay mo, i-like, i-share, at mag-subscribe ka sa Kwento't Pera. Dito, ang simpleng kaalaman nagiging oportunidad, at ang oportunidad nagiging tagumpay.